Opisina, bakit?
May illegal items po sa bagahe nyo.
Illegal items?
Sa opisina na lang po kayo magpaliwanag.
Wala kaming illegal items dito.
Sa opisina na po kayo magpaliwanag.
Anong kalokohan ito? Ha?
Ma'am Teresa? Ma'am?
Ano po yun?
Pasensya na po kayo. Talagang walang-wala lang po ako kaya naglakas loob ulit para lumapit at manghingi ng tulong.
Ay, parati na lang malakas ang loob ito.
Naintindihan ko po.
Ilang araw na po akong walang makain. Di pang saing wala ako. Intindihin niyo na lang sana ako.
Ganun po ba? Nakukuha naman kayo. Jelly! Isuyo naman. Magsupot ka naman ng bigas, oh.
Eto, may supot akong dala.
Hmm? Oh. Tinan mo, may supot pa.
Sana punuin niyo.
Neno sa trabaho.
Alay, ma'am, maubusan tayo. I just bought another sack of rice the other day.
Hindi. Madali na naman para sa atin. Bumili na lang uli.
Alay, first class na bigas ang binili ko. Ibibigay mo pala dito. Alay, inuuto ka lang yata niyang ni Aling Gracia.
Gracia pa pangalan nito?
Alay, hindi Gracia ang pangalan niya, pero parating humingi ng Gracia.
Hmm. Kasi, nakakaawa eh.
Ano? Nakakahawa? Alay, ano kang sakit ito?
Ikaw talaga kahit kailan, no? Ikaw talaga, Jelly de Bingi! O sige na, oh. Dali mo na tong supot. At punuin mo na. Okay? O sige na.
You sweep what I get.
Oo. Oo. Oo.
Thank you, Jelly.
O Teresa, bahala ka na dito ha.
Kuya, talaga bang isang buwan at kalahati ang biyahe mo?
Oo, syempre. Para masulit ang layo. Hindi lang pwede tayo maghintay para lumapit ang mga customer, di ba?
Nakakalungkot kasi eh.
Eh ayaw mo naman sumama. Para at least matutunan mo export business natin. Tignan mo yan. Dalawa na nga ampon mo eh. Nalulungkot ka pa? Ano pa pang gusto mo?
Kuya, si Pucci!
Puchi? Eh ang dami mo ng alagang aso ah.
Kuya naman, hindi aso yun. Yun yung sinasabi ko sa yung bata. Sige na, kuya, please. Please talaga. Please, last na, last na.
Ginagawa mo na yatang Hospicio de San Jose itong bahay natin eh.
Kuya naman, para namang hindi mo naaalala kung gaano kahirap ang lumaki ng walang magulang. Sinishare ko lang naman sa kanilang swerte natin eh. Gusto kong makagawa ng difference sa buhay ng mga bata.
O sige, basta tsakin mo walang sabit. Baka mamaya may mga magulang yung mga street children na kinukuha mo.
Wala, kuya. Mga ulila na nga eh.
Ayoko lang na masaktan ka.
Baka mamaya kung kailan napamahal sa yung mga bata eh, biglang may mag-claim sa kanila. Katakot-takot na gulo yan.
Hindi mangyayari yun, kuya.
Sige. Promise?
Thank you.
Nay!
Mario, nandito ako.
Nay?
Oh, anak! Ang dami naman ito. Oh, ang dami mong pinamili ah.
Eh, pinamili ko ho kayo ng gamit, Nay.
Sayang lang ang pera, anak. Sana inipon mo na lang.
Nay, di ba sinabi ko naman ho sa inyo na matagal na ho ako nag-iipon sa bangko? Eh, ngayon medyo regular na ang trabaho. Malaki na rin ho kinikita. Eh, pinararanas ko ho kayong konting ginhawa.
Anak, sa edad ko ba namang ito, mag-aasam pa ba naman ako ng ganitong luho sa katawan?
Nay, hindi ho luho yan. Pinupunan ko lang ho yung pagkukulang ni Itay.
Anak, nananahimik na ang tatay mo. Tama na ang sumbat. Tingnan mo, may awa ang Diyos.
Nay, ang Diyos, kayang gawin kahit anong bagay. At kung may Diyos, hindi natin sana dinanas ang kalupitan ni Itay.
Tama na yan. Tama na yan, anak.
Pasensya na kayo, Inay.
Hindi pwede. Hindi ka papasok sa kumbento.
Kuya, magno-novitiate muna ako habang hindi pa ako nakapag-decide.
Teresa, lahat ng hinihingi mo binibigay ko sa'yo. Lahat ng paghihirap ko sa negosyo para sa'yo. Ako na mismong tumayo mong mama at papa. Ngayon lang ako makikiusap sa'yo.
Oo, sige, kuya, pero pagbalik mo hindi mo na ako mapipigilan, ah.
Meron pala akong pakikiusap sa'yo. Magbabakasyon doon ang aking kaibigan na Prince. Asikasuhin mo naman, oh.
Okay, kuya. Pero, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, ah. Basang-basa ko yung iniisip mo. Huwag mo na itutuloy. Kailan ba dating nun para maipasundo ko?
Hindi, ikaw mismong sumundo sa kanya.
Eh, hindi ko naman kilala yun, kuya, eh.
Kilala ka niya sa picture. Saka madali mo siyang makilala eh. Malamang may dala itong bouquet ng orchids. Tradisyon ito sa kanila eh.
Sige na nga, kuya. Kundi lang kita mahal. Pero inis ako, ah.
Boss, patingin po ng passport.
Kay Mayor ho yan. Sa mga tao niya.
Pwede ho ba kayo maimbitahan, Mayor, sa opisina?
Opisina, bakit?
May illegal items po sa bagahe nyo.
Illegal items?
Sa opisina na lang po kayo magpaliwanag.
Wala kaming illegal items dito.
Sa opisina na po kayo magpaliwanag.
Anong kalokohan ito?
Ha?
You're new in the Philippines?
Yes, yes.
I'll carry that for you.
Thank you.
Yes. Filipino hospitality.
Thank you.
Yes. I'll get your bag. I'll wait for you outside.
That'll be fine.
Yes, yes.
Okay.
Aris! Aris, tinan mo. Siya na kaya yon? Mukhang ewan eh. Tapos, palingalinga pa. Parang may hinahanap.